Dito sa probinsya ng Misamis Occidental, may isang bayan na tinatawag na vegan version ng Mindanao. Ito ay ang Jimenez. Nasa mahigit 100 lumang bahay ang matatagpuan dito. At dito ko nakita ang isang bahay na tinirhan pa raw ng mga Hapon na ngayon ay isang museo na, at kapag nasa loob ka nito ay para ka talagang dinala sa mga unang panahon. Ang bahay na ito ay kilala sa tawag na Casa Bacarro. Ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng lumang bahay na ito? At bakit nandito ang mga orihinal na pera na ginamit sa panahon ng mga Hapon?
Hello, good afternoon. Ako po si Ruth sa Palida Garingo, nagpuyo diri sa Jimenez. O ako ang namahala sa balay na Heritage House ni Mr. Aldrin Nacion. Bago lang among giablihan ni as restaurant. Bali tabang namo sa mga turista nga moanhi diri.
Doon pa lang sa labas, nakita natin na talagang very interesting at historical ang bahay na ito. Madam, can you give us like a little bit information about sa kung anong nangyari sa loob ng bahay na ito noong mga sinaunang panahon?
Actually, itong bahay na ito, ang tunay na may-ari is si Mr. Bacarro. Dati itong printing press. Itong printing press na ito is kilalang kilala dahil ito ang the first printing press for the Occidental, Oriental, and Zamboanga Norte del Sur. Dito nagpapaimprinta ang mga tao, yung mga prominente may mga business. So dito sila pumupunta.
May mga narinig tayo kanina na itong bahay na ito sa panahon ng Japanese ay pagawaan daw ito ng pera. Gaano po katotoo yun?
Actually, itong bahay na ito, tinirhan talaga ito ng Hapon. Then, connected din sa bahay namin sa kabila. Then, since ito ang, ano, may makinarya sila tungkol sa pag-imprenta. Pero yung may-ari, nung nagkagulo-gulo rito, pumunta ng bukid. Eh, during that time, mga Japanese hindi naman pumupunta ng bukid. Then, ang the only nadala nila is yung maliit na machine na pwede makapag-imprenta ng pera. So, napag-usapan yan kay kuan, between the Americans, si General MacArthur, ewan ko kung sino yung dalawa pa. Ayan, so nabigyan ng ano, authority si Mr. Bacarro mag-imprenta ng pera. Pero hindi sinabi na dito sa Jimenez ginawa kasi matitrace up sila ng Hapon, no?
Okay.
Ang ginawa is nilagay lang doon sa pera na tinatawag nating emergency money or Mickey Mouse, hindi ko masyado yon. Pero ang nilagay doon is Misamis Occidental. So at that time, hinanap ng mga Hapon yon kung sino talaga nag-imprenta, saan lugar na imprenta. So hindi nila talaga nakita until na nag-peace time tayo. Saka bumalik sila rito sa pamahay na ito. Malaking ano nga problema sa mga Hapon kung saan yon, saan na imprenta, no?
So sa bukid pala.
Bukid.
Mga old magazines ito noon.
Original talaga na magazine.
Yes, original, oh. So, La Nacion. Pero sa ato Bisaya, La Nacion.
Ang mga anong taon pa kaya ito ginawa, no?
Hindi ko alam. Mayroon namang buwan dyan nakalagay eh.
1918.
Oh, 1918.
Okay. Ito rin, may nakita akong kakaibang parang pailaw o anong tawag, lampara.
Oh, yes, oo.
Oo.
Lampara, oo.
So ano po ito?
Ito yung kay, ano, Kay General Emilio Aguinaldo.
Sa kanya po talaga to?
Yes, oo. Nakapag ano din. Oh, kaya nilagay dyan. Oo.
Pati na itong anong tawag dito, yung
Hindi ko alam kung anong pangalan yung
anong tawag dito? Nakalimutan ko rin, parang Chris.
Ay, ang Chris is mahaba.
Ah, mahaba. So dagger, parang dagger lang siguro.
Oo, Dagger, oo.
Oo.
Dagger.
Ito po ba ay original na libro ni Jose Rizal?
Parang hindi na. Hindi ko alam kung pangalawa, pangatlong edisyon na.
Ito pa, madam, may nakita pa tayo ditong kakaibang gamit.
Oh. Oh, yes.
So, ano po ba ito?
Oo. Itong makina sa panahi, no? Mayroon ding maliit. Siguro, yun siguro ang pinakauna na makina.
Makina pang panahi sa damit.
Panahi. Yes, oo.
Ah, grabe.
Pero mayroon tayo sa taas, malaki.
So, ito po, madam, ano po ba ito?
Itong libro na ito, hindi ko lang na kung ano, pero ang pinakita rito is paano sumulat ng ano sa unang kwan. Yung maganda yung stroke ng takbo ng pagkakasulat, di ba?
Nung mga panahon ng Espanyol.
Oo, kasi sa lulo ko, ganun din eh.
Okay.
Pinag-aralan talaga nila kung paano sumulat.
Eh, ito, nakikita po natin itong Candelaria.
Candelaria.
Ito po ba yung talagang ginamit nila nung sinaunang panahon? Yung Kandila.
Lalagyan ng kandila.
Wow. Nung nagpalipad tayo ng drone, nakita ko may second floor pa. May makikita pa ba tayo doon sa second floor? Wala na.
Sa second floor, dami mong makita. Samahan kita.
Kaya mo pa?
Oh yes.
Ah, sige.
Oo. Kung gusto na kumain, kaya ginawa na namin ito ng restaurant. Din sa taas is museum.
Ah, okay. Ang ganda. Ayan, oh, so dito ka kakain kung gusto mo, kung nagugutom ka. Ayan. Napakaganda yung spot ng kanilang kainan.
<clears throat>
Dito na nga tayo sa pangalawang palapag ng bahay na ito.
Mar, paano yung suga, Mar? Noong unang panahon, ito, bigyan ko na lang kayo ng kunting kwento, ha? Since sa laki ng bahay, hindi ka nang pwedeng tumuktok na ganun lang. So, hindi ka maririnig. So, mayroon silang knocker. Dora. Oh, so malakas. So, ayan. Saka ka bubuksan <laughs> doon sa loob ng may-ari, no?
Oo.
So, ito ang tinatawag sa unang panahon sa malaking bahay. Meron talagang ganito na room na ang iano mo lang dito yung mga kumbaga hindi masyadong mayaman or mga lower class.
Oo. Lower class.
Or lower class. Tinatawag ito na antesala. So dito lang i ano nila kung halimbawa magkaroon silang business or ano pag-usapan dito lang talaga. So hindi ka pwedeng pumasok sa loob. Ngayon, kung halimbawa close friend kayo tapos puro mga mayaman, saka ka pa makakapasok sa loob. Ayun ang ano doon during sa Castilla time.
Ganun dati.
Ganito pa lang nasa loob. Para ka talagang binalik sa panahon ng Espanyol.
Sinaunang ko.
Oo.
Oh, yes, talaga, oo.
Grabe yung aura dito sa loob.
Ngayon, tinatawag ito na Sala Mayor.
Sala Mayor.
Yung isa is antisala before, then ito ang Sala Mayor.
Okay.
Pinakakaon na talaga. Kung makakapasok ka rito, talaga yung mayaman, mayaman, oo.
Talagang may mayaman ka na. Oo.
Then, mahalata mo kung talagang mayaman ang may-ari. Kasi kung makita mo itong round na lamisa, anuhin mo na lang kung gaano kalaki ang puno.
Oo.
Ah?
Ah, ito na yun.
Oo, oo.
Yung trunk ng puno.
Oo, yung trunk ng puno.
Buong trunk.
Yes, oo.
<laughs>
So, kung makita mo ito, ibig sabihin, talagang mayaman ka.
Oo.
Nakaka-afford ka umano dito. Oo.
Oo.
Ayan ang ano niyan.
Mamahalin tong mga ganito.
Oo, mamahal.
Madam, tanong ko lang, itong mga nakikita natin na tulad nito, lamesa, upuan, ito po ba ay original na mga gamit sa bahay na ito?
Upuan. Yes, oo. Ay, hindi lahat.
Pati na yung setup ng lamesa, oh, parang sa panahon talaga ng Espanyol.
Oo. Noong unang panahon, wala tayong electric fan, walang kuryente.
Oo.
Oh. So, kung may katulong ka, mayaman ka, so ito taga kano yung para magkaroon ng hangin.
Ah, okay.
Oh.
So may taga parang pamaypay.
Oh, taga kuan tala, taga-hila nito para mahanginan yung kumakain.
Oo. Oo, okay.
Oh.
So ganito yung electric fan dati.
Oh, yan ang kuan.
<laughs>
Ito ay naimbento ito sa India. Yung mag-asawa, kung bago kayo mag-asawa, ang ginawa sa mag-asawa is maliit lang na lamisa.
Oo. Okay.
Ito lang, dugtong-dugtong to ha.
Ah, hindi pala ito isang buong lamesa.
Ito. Hindi, hindi. So, hanggang dito, ayan oh, may ano siya, hanggang dyan lang.
Okay.
Then, pangalawa, kung halimbawa nagkaroon kayo ng anak, kung ilang anak, dalawa ba, gawa ka na naman isang karugtong.
Okay.
Then, sunod-sunod, sunod-sunod.
<laughs> Ganun pala, no, dati.
Ayan yan. Oo. Collection yan.
Okay, ano kayang tawag nito, no?
Kinokolek na. Ayun ang hindi ko alam.
Mm.
Ayun ang so, ito si Mr. Bacarro. Ito ang may-ari ng building na ito.
Ah, siya yung mismong nag-imprenta ng pera, tama ba? Mm.
Then, ito yung first wife niya.
Ito.
Oo. Sa Ma'am Takan.
Takan.
Takan nung dalaga pa.
Madam, tanong ko lang po, itong nilalakaran natin na sahig, original po ba ito?
Yes, oo. Ito ang tinatawag nila na ironwood. So, hindi ko naman kasi alam kung ano yung ironwood at saka hardwood.
Oh.
Tapos, ito yung kuan niya, ito yung sala, pinakaunang kwarto.
Pinakaunang kwarto. Wow.
Oh, hindi ko alam kung bakit sa sinaunang panahon may tatlong pintuan.
Mm.
Oh, so isa, dalawa, tatlo, tatlong pintuan.
Oo nga, no? Tatlo nga, oo.
Ganon siguro sa noon, ewan ko kung anong purpose na nagkaroon ng tatlong pintuan. Ayan yung kama sa sinauna. So nakakolekta din kami ng kaban gawa ng from China.
Mm.
Tingnan mo kung how beautiful is the kaban. Oh, no.
Grabe yung mga ukit dito, oh.
Oo.
Detalyadong detalyado talaga. Grabe. Ah, ito, masasabi mo nga na galing sa Japan dahil itong forma na to.
Ayan nga, oo. Oo.
Oo.
So, ito yung hilamusan.
Ah, ganito.
Oo.
Ganito pala yung hilamusan nila. Nandito lang, katabi lang ng kama.
Pag ano. Then ito ang lagayan ng unan.
Oo. Tabi lang ng kama.
Lagayan, oh, lagayan ng unan.
Ganito pala ang lagayan nila ng unan.
Siguro lalagyan siguro na lang kortina para hindi makita. Hindi ko rin alam kung paano.
Oo.
Basta ito ang lagayan ng unan.
Oh, grabe.
Then, ang nakakatawa is this one.
Oo. Ano po ba ito?
Kasi yung kumod na ano, na Ihian or doon ka magpupo.
Ah, okay.
Oh, pero oh, silang mag-asawa, uupo habang nag ano sila, nagkikwentuhan.
Yung parang sa atin ngayon, Arinola?
Ayun ang ano noon. Kasi oh, wala, wala.
Ganito pala. Walang kutsyon dati eh. Wala.
'Di ba ang gamit na banig yung di kulay na Iliganon ba tawag noon?
Oo, sa mga bukiring area. Pati yung aparador nila, no? Ito original din.
Oo. Ano yan?
Itong parang tawag dito.
Study table.
Ganito pala yung study table nung mga sinaunang panahon. Nabubuksan siya, natatabunan siya yung mismong lapagan ng notebook mo.
So, ito ang pinakamaliit. Kasi noon unang panahon, yung mga underwears ng mga babae, pinaplantsa. So, ito yung...
Grabe.
Oh, yes. Oh, talaga.
Grabe, no?
Oo.
Ano po ba yan, oh? Iyo. Anong tawag po?
Ito yung pigaan na ano, 'di ba, ng ano ng yung halimbawa yung mag-ano ka ng kamuting kahoy.
Ano po bang tawag nito? Pigaan.
Oo, tapos yung para pigaan ng ano.
Ah, yan. Okay.
Tapos patunga, papato yung tao dito para mapiga talaga.
Ah, inuupuan pala yung
Oo. Hindi upo, kundi di, ano, nakatayo talaga.
Nakatayo? Uy, parang gymnast.
Oo, para mag-balance. Oo, pa ganyan.
Oh.
Oo. So, ito din ang ano, lagayan pag may handaan sila, ito lagayan ng kanin.
Grabe.
Ayan, oh.
Yes, so ganito palang lagayan ng kanin nung sinaunang panahon. Tama.
So, ito yung pera.
Ito na ba yung Mickey Mouse money? Ito na pala yon.
Yung iba. Yung iba.
Dito pala matatagpuan sa pangatlong palapag yung Mickey Mouse money o yung emergency money na ginawa nung panahon ng Hapon.